Anong masarap-sarap na kape?
Ha? Oo.
Malamig? Aray ko, Diyos ko, ang tayang ko.
Di mabuhat? Sorry.
Ano? Inay, sabi din eh.
Oh.
Pataas na ng pataas ang presyo. Nasaan ating J-spray day yan?
Nang ano?
Nasaan ating J-spray?
Ayoko ng kape, tuloy. Baka iba nagpapataas.
Aray daw, pataas na daw ng pataas ang ating presyo ng ating ano, pabangaw.
Dahil pabango ng pabango, kasama ko naman yata dito.
Ala, hayaan na ho ninyo. Wala na remedyo day yan. Hayaan na ninyo. Ari ho ay ano, be with you. Sadyang pataas ang pataas ang presyo. At bibiruin nyo naman, napakabango at long lasting. At saka hindi naman mataas eh. Eh, biruin ninyo dating 75, ngayon naging 85 na. Oh. Tama-tama lang yung presyong iyon. Kaya naman naman kayo eh.
Sulit, kumbaga.
Sa pabango.
Kahit pa nga siguro gawing 100 yan.
Oh. Oo, aba.
Hindi ka lulugi sa halaga nito.
Ay, subukan nyo muna bago nyo sabihin mataas ang presyo.
Spray lang ako pang Napakabango talaga niya.
Oh, kita nyo? Okay.
Sa are, garne, natulog, di ka, kunyari, ay, may suot si Queenay na damit kahapon, tapos hinubad niya, nagpalit siya ng ibang damit. Abay, lalim eh, yung sa katawan.
Oh, pero inyo, lumalin daw yung... Sadya naman nga eh. Kaya wag nyo. Ay, talaga di yan. Ayos lang, iyon yung presyong iyon. Kaya naman.
Naku po si Queenay, hibahib na.
Eh, di ka nga,
Hoy, Queenay, umayos ka naman ng lakad.
Inay, bakit? Eh, sanasakit na ang paa.
dapat naman ay sinuot niya yung isang hindi gayang kataas.
Yeah, ikaw baga, ayaw ka magbabaon ng tsinelas.
Dalan.
<laughs>
Hindi. Dapat ay sinuot niya yung bagang malaking takong.
Gumaya ka pa sa akin, ang akin, lintog na.
Yung malaking takong dapat ang binili riyan.
Yan, oh, yan. Masakit na daw ho ang paa. Kaunting tiis pa.
Malapit baga.
Malapit na.
Magtapa ka na.
Makapagyapak na kaya. Hindi, hindi muna tayo mag, ano niya, magpalit na.
Ala, huwag naman,
<laughs> Kayo muna kaya
Alam
nakakahiya namang
magtakong.
mo, ikaw sa dati, pide.
magyayapak diyan. Aw.
Nasaan ka sa sasakyan?
Hindi muna, mamahinga muna tayo.
Bigyan ikaw Ano? Ay, <laughs> may nakakakita sa iyo. Baba, pa siya kagati yan.
Hala, mamahinga muna tayo. Ay, mamahinga muna tayo.
Talagang mamahinga. Malapit na tayo sa ano ha, sa sasakyan.
Yan, tapos na yan. Ayan, sa mga wala pa hong iniinom day yan na vitamin C, sa mga pangkal uminom ng vitamin C. Ay, are. Are ang para sa inyo. Ang NEOCEE Vitamin C. Nako, ay kailangan natin are. Kailangan na kayo. Dapat kayo iinom lagi ng vitamins. Yan oh, lalo na aray. Oh, NEOCEE Ascorbic acid. Yan. Tapos, sa mga matataas na sugar day yan, are, mag-Neo herbs kayo. Ayan. Sa pampababa are agad ng ano, na sugar. Tapos, are, sa mga gustong bumata day yan, pwede are sa inyo, neoqure. Are, stem cell, hindi nyo na kailangan magpaturok-turok. Are lang iinumin ninyo. Ay talagang ewan ko na, pag hindi pa kayo bumata. Ay, ang inay, inay, humarap po kayo. O, diga, kabata. O, yun ang sikreto niya.
Yan ang sikreto ni